Delikado po ito. Medyo delikado na siya. Mga koys, no, may mga ilan na tayong mga kasama na voluntaryong bumaba dahil nga medyo nakaka-alarma na rin. Habang nag-aantay sila ng rescue. Abangan na lang natin siguro kung ano tong, paano tong gagawin. So kasama rin syempre yung mga uniform personnel natin na nag-escort. Yo, what's up mga koys, no? So sa video natin na to, ibabahagi ko po sa inyo ang ginawa naming paglalakbay o pagpunta at pagbisita sa Barangay Tanabag, Sitio Kalakwasan po sa Puerto Princesa City. Kasama nga natin dito mga koys ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno natin. Kasama rin syempre ang mga military personnel. Ganon din mga koys, kasama rin natin ang iba't ibang mga organisasyon na pang-environmental, katulad na lamang ng C N H S o Cleopatra Needle Critical Habitat Organization mga koys, no? At syempre, kabilang dyan yung mga taga P C S D, D N R, taga Menro, Senro, at kung ano-ano pang mga ahensya ng gobyerno natin mga koys at mga sis, no? Mula mga koys doon sa sentro ng Tanabag ay babiyahe tayo papunta dito sa Sitio Kalakwasan. Aabot ng mga ilang minuto rin mga koys, siguro mga thirty minutes papunta doon sa kanilang pinaka-sitio. At dadaan ka sa mga medyo mahirap na daanan katulad na lang ng mga umaagos na ilog na ito mga koys, no? Napakahirap po ito at kung atin pong susumahin ay mga nasa sampo or mahigit pa na ilog na dadaanan mo po kapag ikaw ay pupunta roon. Kaya sa part na ito ay medyo nakakakaba at challenging dahil truck po yung ginamit namin para hindi masyadong matangay ng agos mga koys, no? Parte ng pagbisita namin dito mga koys ang alamin ang kalagayan ng ating mga katutubong Batak dito sa Puerto Princesa City, sa Sitio Kalakwasan mga koys, no? Pero hindi namin inaasahan na ganito pala kahirap talaga ang papunta doon sa kanilang sitio. Eto mga koys ang ilang mga kaganapan na nangyari sa amin noong kami po ay pabalik na po. Galing na po kami doon sa Sitio Kalakwasan itong pangyayari na to, no? So isang nakakagulat dahil biglang hindi na po kayang tumawid ng aming truck. Okay mga koys, more than twenty minutes na po kami stuck. So binuksan na po na kasama ko yung <laughs> Presto.
Presto, baka naman.
Presto, no? So libre endorsement na po yan mga koys, no? Presto, baka naman. So merong kinukuha dito yung mga kasama natin, mga kaibigan natin. Ano sila?
Dugo na. Ano?
Sugat na si Kuya. Kasi pag hindi kami nakaalis niyan, may possibility na, alam nyo na, hindi na natin hinahangad. Baka kasi maabot na yung tambucho mga koys, no? Mataas na, so very alarming ito. So update kami mamaya, ha? Pinilit pa mga koys ni Kuya na itawid yung motor niya. Ayan tuloy. So, if ever, wag niyo itong susubukan mga koys, medyo malakas yung agos dito. Kami po hindi na po makaalis. Talaga po. R O C. Ano, lakad na tayo. Basa na lang din naman tayo.
Let's go!
<laughs> Baba na tayo. Parang abutin tayo dito ng... Grabe, alas tres na to eh.
Kanina eh, tara.
<laughs> Dito kalala yung nangyari sa amin. So if ever na delikado po ito. Medyo delikado na siya. Pagka lumakas pa ng lumakas itong ulan, tapos lumakas ng husto yung agos ng ilog, ang mangyayari nito, pwede siyang itaob ng tubig kasi kumakalso na siya. So mas better na bumaba na lang. Oh, pero tuwang-tuwa pa rin yung mga nakasakay, hindi pa rin nagpapanik. Aba eh, bumaba na rin si Kuya Sai. <laughs> Ayan. Ano, baba na lang kayo siguro kasi medyo malakas na yung agos. Mas maganda siguro, baba na lang kayo. Oo, oh, grabe mga koys, no? Gutom na gutom na kami kasi uh, mag-aalas tres na po ito. So lumabas kami doon mga past twelve na. So ngayon, stranded pa kami. So sobrang gutom na mga koys. Sa pagkakaalam po namin ay tumawag na rin po ng mga rescue yung ating mga kasama rito na mga taga-barangay mga koys, no? For the information, kasama rin natin yung kapitan ng Barangay Tanabag. Na, so inaantay yung bako pero wala pa, hindi pa dumarating. Eh lubog na lubog na yung harapan, tapos nakakalso doon sa may bandang likuran.
Daming pasahero, galing po kami sa Kalakwasan mga koys, no? Sa Sitio Kalakwasan, Barangay Tanabag, Puerto Princesa City, dito sa uh, probinsya ng Palawan mga koys. Uh, nag nag-survey kami, nag-validation ng uh, area kung saan uh, magtatayo ng water system project para sa mga kababayan nating Batak, no? At uh, syempre, para i-validate na rin kung kailangan talaga nila ng mga sanitation facility. Pero sa kasamaang palad, nagkaganito yung area namin dito. Nung nasa pang pampitong ilog na po ito, pabalik. So bali ilang ilog ito? More than ten, uh, more than nine, mga eight. Isang ilog lang siya, pero lahat ng pag pag papunta ka doon, papunta doon sa Sitio Kalakwasan mga koys, eh, mga approximately mga nine siguro or ten na ilog nadadaanan ng ganito. So dito sa pangpitong bahagi, eh talagang medyo malakas na siya at ang kasamaang palad yun nga, kumalso yung bato. Ayo, lahat ginagawa na ng mga driver eh, pero wala talaga. Mukhang delikado na talaga. May mga ilang sumunod na mga koys na bumaba, voluntaryong bumaba na. Kasi medyo matagal na nga at wala pa rin yung rescue, no? So ayan, nakikita natin sa video, no? Bumababa na rin yung ating mga kasamahan na iba sa iba't ibang organisasyon yan po mga koys. Delikado na siya mga koys, baka nas napasukan na yung tambucho. Lubog na lubog na talaga. So update mga koys, no? May mga ilan na tayong mga kasama na voluntaryong bumaba dahil nga medyo nakaka-alarma na rin habang nag-aantay sila ng rescue. Abangan na lang natin siguro kung ano tong, paano tong gagawin. So kasama rin syempre yung mga uniform personnel natin na nag-escort dito sa atin sa pagpunta natin dun sa Sitio Kalakwasan. Papahinga kami. Susubukan naman ni Chieftain, ito yung Chieftain ng Kalakwasan, kung makakalusot yung motor niya. Pero kanina, nakita nyo naman sa video kanina, ewan ko kung ma-upload ko. Ano, namatay yung isang underbone na motor na Rusi. Eto, susubukan ng Badja. Ayan, Badja mga koys. Alright. Oo, basta't wag lang mamamatayan mga koys. Nice. Bah, kinaya ng Badja. Woo! Nice! Palakpakan sila mga koys. Badja lang sa kalam. <laughs> Grabe, lupit. Naitawid niya mga koys. Galing. So, Kawasaki Bajaj. Pwede ka rito sa ganitong area. So, update mga koys, no? Uh, medyo may dumating na rescue tayo rito. Ayan. Sobrang hirap kasi ng kalagayan, kaya bumaba kami. So, titingnan natin kung kakayanin mga koys, no? Dump truck din ito. Subukan natin hilain ito. Ayan. So, ayan mga koys, pakinggan nyo yung sinasalita ng truck kapag umaatras. Ayaw, call! Bata pa ko, call! Very nice. Ayan. Ayaw, call! <laughs> So, medyo critical na yung area ng na-stranded namin na sinasakyan. So, ito medyo malaki. So, ito yung maghihila. Titingnan namin kung kwan. Andun pa sinakakapitana ng Barangay Tanabag eh. Andiyan kasama rin namin yung mga uniform personnel. Tapos yung mga technical working group ng mga Cleopatra Needle. Ah, Cleopatra Needle Critical Habitat. Oo, yung technical working group. So may mga taga P C S D, may taga W P U, taga Menro, mga Committee on Environment na mga kagawad. So yan yung mga sakay at saka kami sa N G O. Ayan. So subukan natin kung kakayanin to mga koys. Nagsiset up na si kuya. Tatali doon tapos hihilain. Bumaba na kami, mahirap na eh. Baka pumalya yan eh, di ba? Abangan natin yung mga pangyayari mga koys.
Kagawad! Kagawad! Pupunta ako, pwede makapag ko jacket. Jacket, jacket.
So ayun, umalis na mga koys.
Ito daw, naman. Abangan mo yung sa, mayroon ka doon sa
Ayan na mga koys. Hihila, paghila.
Yun, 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 yun mga koys. Nice mga koys. Yes! Nakaligtas kami. Thank you Lord. Suabe. Alright, so tabay na lang kayo mamaya sa susunod nating vlog.